Hello everyone! What's up and welcome back to my channel. And ayun nga, pag-uusapan muna natin yung about sa exam ko kasi papalapit na yung pasok dito, September, and may exam kami para sa kurso na kinuha ko. And ayun, kailangan ko mag-exam ng pisika at saka matematika at saka yung Russian language. And kahapon nga ay katatapos ko lang mag-exam ng matematika and after yesterday too, nag-exam din ako ng pisika. And syempre, tinulungan ako ng boyfriend ko kasi yung pinili ko ay online exam lang. Kasi nga, hindi ko alam kung anong sasagutin ko. So, baka naman pwede mag-cheat sa online. Charot. Pero, hindi naman daw pwede mag-cheat kasi may cellphone ka na ilalagay at dapat naka-video yung screen ng laptop mo or computer at saka nakikita ka din. And so, ayun, bawal ka mag-cheat. Kagaya lang naman ng personal kang mag-exam. Pero hindi ko pinili yung personal na mag-exam kasi ayoko muna pumunta sa school kasi wala lang. And ito yung pinili ko na online exam kasi para mas easy kasi nandito yung boyfriend ko. And syempre, mga wise kami. Ay, charot. And ayun nga, kailangan din mapasa sa exam kasi pag hindi ka mapasa ay hindi ka makakapasok. At saka, hindi nila i-extend yung visa mo. Pero pwede naman ata hindi ka mapasa dito kasi at least nagbayad ka. And tinetrain ka lang ata nila kung hanggang saan naabot yung utak mo. Charot. So, I'm going to share with you kung paano namin hinandle ni Andre, yung boyfriend ko, yung online ko. And isi-share ko sa inyo kung anong ginawa namin kahapon at saka nung Monday. And ngayon ay ang last na exam namin ay Russian language. So, yung boyfriend ko ay nasa work pa and after niya mag-work ay, ayun, mag-exam na ako. And yung ginagawa namin ng boyfriend ko ay dito ko nilalagay yung cellphone ko, ito na binibideo ko. And ito, need natin may light kasi alam mo na hindi nakikita yung face. Ah, char. And syempre, open muna natin yung computer. Kasi sa computer ako nag-exam and kailangan ganito ako nag-exam kahapon at saka nung Monday. And yes, like this.
And that, like that. <laughs> And kasi yung ano, yung TV ay nakakonect sa television. Ah, TV. Sa TV dahil sa cord na ito. So, ayun. Yes. Because we are wise. Kaya, kukuha kami ng paraan para makalusot. Charot. And, open natin yung TV. No. Oh, like that. Ay, ano ba yan? Okay, never mind. Oh, like that. Yung computer at saka ay same lang. Like for example, nag-exam ako kahapon. Like ganito. Kasi nakakonect siya. Oh, ganyan. And nakikita ni Andre, doon siya pupunta sa labas. <laughs> At sa labas siya pupunta, like kasi may cellphone din siya. And i-ano lang niya, i-move lang niya ng kaunti yung TV at saka titingnan niya dito. Dito siya pupunta at izo-zoom niya yung cellphone niya. And then after that ay pupunta siya sa <laughs> dito sa sala nila. Kasi para hindi siya marinig ng ano, ng video ko. At syempre, para hindi siya gaanong marinig ay gumamit din kami ng mini microphone <laughs> and ano, and saan na yung, oh, where is it? Ah, ito. Yung ginamit namin yung mini microphone habang yung boyfriend ko ay tumatawag sa akin. At syempre nakakonect ito sa kanyang phone at para mas maintindihan ko yung sinasabi niya. Kasi yung exam namin ay multiple choice lang naman. So, ayun. Sinasabi niya, A, B, C, D, E, F. Like that. At syempre, itong earphone, nilalagay ko lang dito sa kaliwang tainga ko kasi hindi nakikita kasi, alam mo na. Ay. Kasi, mahaba naman yung buhok, kaya ayun, pwedeng i-cover yung hair natin. And hindi naman sinabi na kailangan magtali ng buhok sa exam. So, ayun. So, ano, syempre, wise tayo eh. Ganun tayo. Dapat Pag-aralan mo. <laughs> And dahil din may isang phone din dito, and my boyfriend mayroon ding cellphone, kaya tinatawagan niya ako dito. And syempre nakakunik sa phone ko. And dito ako nakaupo at syempre habang yung boyfriend ko nasa sala and nag-answer pa siya kasi yung exam namin ay 1 hour yung ano, limit niya. Pa? And habang nagsasalita siya ay syempre andito lang siya. Hindi nandito kasi mahilig ako ganyan. <laughs> Charot. At sobrang hirap nga daw ng pisika kaya ayun, nag-YouTube din siya kasi yung iba hindi na niya maalala. And pati na din yung matematika kaya ayun, siya yung nagsisearch at habang tinatawagan niya ako. Like sinasabi niya sa sala, A, A, B, B, C, C. And may time din na nag-video ako tapos parang may nasagip na sound like, hey, sabi niya like, hey. At may narinig din ako na sound, something like sound na kasi noong Monday parang nawala yung connect niya sa cellphone ko kasi iwan ko kung <laughs> anong nangyari. Tapos parang yung sound ng Bluetooth ay like, tadanan! So kind of <laughs> sound. So parang naano siya sa cellphone ko na narinig ng cellphone ko kaya inedit ko sa CapCut. Like for example, kahapon inedit ko siya sa CapCut like this. <laughs> For example, dito sa area na ito, like kagaya nito, ito yung may sound na narinig ako galing sa Bluetooth, like nawalan ng connect or kinonect din. And ayun, minute ko ito, I mean, inalis ko yung sound. At saka nag-copy ako dito. Ito yung may sound at saka kinopy ko yung sound niya dito and kinopy ko dito. So parang ayun, parang same na siya. And parang hindi lang kinat. And ayun yung ginawa namin ng boyfriend ko. And mamaya din, kasi yung exam namin is ano, Russian language. Kasi paano naman ako makakapasa nito? Kasi hindi ko pa nga alam masyado yung Russian language nila. Kaya ayun, tinulungan ako ng boyfriend ko at syempre nag-isip din kami kung paano <laughs> namin i-handle. Kasi wala, gusto lang niya mapasa ako kasi to make sure lang naman. And pero okay lang naman daw kung hindi mapasa kasi ano, magbabayad naman sa school ng 100 pesos. Ah. And ayun lang yung share ko kung Kung paano namin na-handle yung online exam na kailangan may video. So, sa mga ano dyan, huwag nyo akong gagayahin. Huwag nyo kaming gagayahin kasi mahirap na. Charot. At mabuti na lang kasi sinabi nila na may online exam at saka pwede ding hindi online. Tsaka ayun, mas pinili ko yung online kasi baka naman. At ayun nga kasi hindi ko talaga maintindihan. Tsaka baka ako ma-zero. Charot. Pero okay lang kasi multiple choice naman yung ano, yung exam namin. Yung boyfriend lang yung nahirapan sa <laughs> exam ko. And habang ako kunyari nag-aano ako din dito kahapon, nag-a-answer-answer. Kunyari nagso-solve din ako. Pero hindi nila alam ay nag-cheat na pala ako. Char. Pero okay lang naman mag-cheat, wag lang sa partner mo. Charot. And that's all for today's video. Sana naintindihan nyo and sana nag-enjoy kayo sa video na ito. Ay, anong i-enjoy? And don't forget to follow for more videos at para maging updated ka sa mga video ko. Charot. And yes, and see you on my next vlog, guys.